No? Asenso? Mga pila ka sako estimate nimo sa imong uling?
Daging guro 70 sako ni.
70, ay kahoy 70?
Dira daan, puloon.
Puloon. Da, pulo na. Sa damgo mo lang na, o kung sa imo. Dire bi mga lima, no? Lima ka sako. Tapos 10.
Uy, sobra niya, ay. Utod-utod ra ba sulod sako? Sobra niya.
Dira mga lima.
Sobra lagi ni.
Ah, 10 dire, halimbawa, 10 dira, tapos lima. Dire, mga 25 na, mga 25 sako. 35. Plus dire bi nga 15. 55.
Pila na, 70, no?
Mga dire bi, mga pila na dire, oh?
Din.
Dire, mga 15.
Ne?
Oh.
Dua, apat, anom.
55, mga 15, mga pila?
Walo.
Walo.
Walo lang.
Ti pila?
Isa ka utod, duha ka sako na.
Ti pila pa lang, be? 55 plus ang walo. 65? Ay, 67?
Oo.
67, hindi wow. <laughs> 55 kag ang walo. Ah, 68 no?
Way na labot sa abo.
Labot sa abo. Ang abo, limpyo na na.
<laughs> Abo. Alin to?
Ah, ito pala yung mangunguling namin, Dol.
<laughs> Doon sa Amoa?
<laughs> Doon sa Amoa, sa Siquijor. Yung mga apo niya, oh. <laughs> Kapila mo na nga bata, Noy?
Hindi.
Araw. Mananap.
Nakapandaw?
Oh, araw. Naka
Tatlong buthala na.